Saan ka nakatira ngayon? Di ba sa sanlibutan? Di ikaw ang tinutukoy mo sa sinasabi mo. Well, katupa, ang tanong, eto ha, bakit nga ba marami ang nagtatanong o nagtataka sa mga kapatid sa Iglesia ni Cristo kung bakit tagasanlibutan ang tawag namin sa mga taong nasa labas ng iglesia? Sa madaling sabi, sila ay hindi mga kapatid. Bakit tagasanlibutan ang tawag namin sa kanila? Well, katupa, ganito po yan. Basahin po natin ang sagot ng Biblia. Ang pagtuturo at pagpapaliwanag kung bakit tagasanlibutan ang tawag ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. Ang sabi dito, katupa, sa Juan labing lima, talatang labing-walo. Kung kayo'y tagasanlibutan, mamahalin nila kayo, sapagkat kayo'y kabilang sa kanila. Hindi kayo tagasanlibutan, sila'y napupuot sa inyo dahil pinili ko kayo. Well, katupa, kung mapapansin natin sa talatang ito, ano, na kapag anya, kung ikaw ay tagasanlibutan, ay mamahalin anya kayo, sapagkat anya ay kabilang kayo sa kanila. Hindi po ba kayong mga tagasanlibutan o kayong mga hindi kapatid sa Iglesia ni Cristo ay napupuot kayo sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo? Hindi po ba hayag na hayag yan? Naiinis kayo, nagagalit. Sapagkat eto pong talata na to ang katuparan na kapag ikaw ay kinapupuutan ng mga hindi kapatid o mga nasa sanlibutan, ikaw ay uusigin, magagalit sila sa inyo, sapagkat sila ay kabilang sa kanila. Ngunit kung ikaw ay na kay Kristo, hindi ka nakabilang doon sa sanlibutan, ang sabi ng talata, sila'y napupuot sa inyo dahil pinili ko kayo. Ganito po ang pagpapaliwanag ng banal na kasulatan, katupa, no? Na kapag na kay Kristo ka na, ay mapupuot ang mga kaaway o mapupuot ang sanlibutan sa inyo, sapagkat ikaw ay pinili ng ating Panginoong Hesukristo. Sa madaling sabi, ikaw o ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay na kay Kristo na, sapagkat ang sabi ng banal na kasulatan, pinili ka niya o pinili na ng ating Panginoong Hesukristo ang nasa kanya na. Ngunit kung ikaw ay nasa sanlibutan pa, iibigin ka nila, paniniwalaan ka nila, sapagkat ano ang sabi? Kasama ka nila, kasapi ka nila. Hindi ka nila kapuputan kapag ikaw ay wala pa kay Kristo. Pero subukan mong umanib, pumasok sa Iglesia ni Cristo. Ikaw ay kapupuutan ng sanlibutan. Yan po ang katotohanan, katupa.